Ging? Ha? Oh. Ano na ang pakiramdam mo? Ha? Hmm? Wala ka ng lagnat. Wala ka ng lagnat. Gagaling ka na niyan. Lalakas ka na niyan, ha? Ha? Gusto mo lilipat kita ng first class sa ospital? Ha? Ha? Ilalagay kita sa mas magandang kwarto, ha? Sandali. Ha, oh. Orange.
Ay!
Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, ito pa. Mansanas.
Alas!
Nurse. Nurse! Magaling na kapatid ko! Magaling na kapatid ko! Ay,
Patawad! Pero kailanman, ang relasyon namin ni Gary ay hindi ko tinuturing na kamalian. Yun ang nagbukas sa aking isip na marami pa akong dapat gawin sa aking buhay.
We can have peace. And perhaps, after all the anger and bitterness is gone, possibly a reconciliation.
Peace? But of course, we must have peace. Pero magkabalikan pa tayo ay malabo na. I've decided to get a divorce and get a job. I want to work at something, anything, para naman magkaroon ng konting katuturan ng buhay ko.
Not even for Connie's sake?
Babae si Connie. Alam mo, Joey, kaming mga babae mas malalakas ang loob. Magkaroon lang kami ng pagkakataon. Connie will be all right. I'm sure of that.
I wish I had your self-confidence.
Goodbye, Joey.
Hello?
Candy,
Joey?
meron akong gustong i-propose sa'yo.
Oh? Malaking kontrata ba yan? Magpa-participate ba tayo sa government bidding?
No. It's much bigger than that. It's a marriage contract between one Candida Salvador and Jose Antonio Delgado.
Joey, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, ha?
My wife left me. Nagpunta siya sa States para kumuha ng divorce. And I'm sure she'll get it. So that's it. Soon I will be free to marry you. But first things first. Will you marry me? My daughter is here. I want to talk things over with her. I'll call you.
Bumalik ako dito, Jesse. May nakalimutan kasi ako eh.
Naisip ko nga na naiwan mo tong tent na to sa pagmamadali mong umalis.
Hindi naman yung tent ang binalikan ko eh.
Wala na dito si Malu. Pumunta na siya ng Maynila. Paalis na rin nga ako eh. Tinitingnan ko lang itong paligid sa huling sandali. Alam mo, lumungkot din tong lugar na to nung mawala kayo.
Bumalik ako dito, Jesse. Sa pagbabaka sakaling baka maabutan pa kita dito. Hindi ko na kasi alam kung saan kita hahanapin sa Manila.
Paalis na rin ako eh. Ayoko kasing mag-drive ng gabi. Dumidilim na.
Jesse! Jesse! Bumalik ako dito. Dahil hindi kita makalimutan eh. Iniwan ko na nga yung tent eh. Para hindi kita maalaala. Pero bakit ganun? Lahat ng babae mga salubong ko sa Kaya Manila, parang ikaw. Maski saan ako tumingin, sa harap, sa likod, sa kaliwa, sa kanan, ikaw nakikita ko eh. Maski ano isipin ko, ikaw naiisip ko. Para kang alkitran na nakadikit sa utak ko. Para kang video na replay na replay sa ulo ko. Buti pa gitara eh. Pwede tigilin sa pagtugtog. Pero ikaw, para bang utak mo nakadikit sa utak ko. Jesse! Jesse! Tulungan mo ko. Tulungan mo ko makalimutan kita.
Tulungan mo ko, Jesse. Hirap na hirap na ako eh. Jesse! Tulungan mo ko! Tulungan mo ko! Jesse! Tulungan mo ko! Jesse! Tulungan mo ko!